Ang Loakan Airport sa Baguio ay isang maliit na paliparan, madalas na babalot ng hamog. Sa kabila ng tahimik nitong itsura, may mga kwento tungkol sa isang multo na gumagala sa runway tuwing gabi. Ilang taon na ang nakalipas, nagkaroon ng trahedyang pagbagsak ng eroplano malapit sa paliparan. Isa sa mga pasahero, isang dalagang babae, ang nasawi sa aksidente at mula noon, kumalat ang mga usapan tungkol sa kanyang hindi mapalagay na kaluluwa. Isang gabi, isang air traffic controller na naka-duty ang nakapansin ng kakaiba sa runway. Makapal ang hamog, pero naroon, sa gitna ng tarmac, may nakatayo, isang babae na nakasuot ng puting damit. Sa una, inisip niya na naligaw ito, kaya't nagradyo siya sa control tower para magpadala ng tulong. Ngunit habang pinapanood niya ang babae, unti-unti itong naglakad patungo mismo sa paparating na eroplano. Sinubukan niyang ipahiwatig sa piloto na huminto, pero huli na ang lahat. Nawala ang babae habang dumadaan ang eroplano sa kanya. Nanginginig, iniulat ng controller ang nakita sa kanyang mga kasamahan, ngunit tahimik lamang silang tumango. "Nakita mo siya, di ba? Ang babae mula sa pagbagsak ng eroplano? Naghihintay pa rin siya sa biyahe niya na hindi dumating."